Ito, while I'm working, ayan, umiinom po ako ng bigay sa amin na barley ni Mami Lilian. Ayan. Pinatikim ako ni tatay. Ayan, ang kalat ko po, pasensya na kasi gumagawa na naman po ako ng aking DLL for next week, next week, next week, and next <laughs> week. So, ayan, tinatapos ko na naman lahat para papalit-palitan ko na lang ang aking date. Ayan, eto po. Ayan, FB, Lilian Cervelas, CP number, ayan po, 09295025288. Sa mga gusto pong uminom ng Santi Barley, eto po para kay Ma'am Lilian, contact niyo na lang po. And then si Maring Maribel Esforzado din po, binigyan din po kami nung isang araw. First time ko pong tumikim noon. Kasi ang aking iniinom po ay Salveo. After ko mag-Zynergia, nag-Salveo ako. Tapos eto, nakatikim po ako ng Santi Barley nila. So, ayan. If you want po, sa mga gusto pong mag-order, just message Ma'am Lilian Cervelas. Ang CP number niya po ay 09295025288. At yung FB niya po, Lilian Cervelas. Thank you so much po, Mami, and thank you so much, Ma'am Mare Maribel Esforzado. So, ayan. So, while I am preparing my DLL for next week, ayan, kasi natapos ko na yung pang sa susunod kong linggo for next week. Ayan. Umiinom po ako ng kape, mainit na kape. So, mainit ang panahon sa labas, pero mainit po ang aking iniinom. Ay, may mga anak ako nandito. <laughs> Hello. So, ayan, wala po kaming klase ngayon. Kinat kaninang 10 a.m. because of the intramurals. So, intrams po namin. So, that's all. Ayan, papakita mo na. Bye! Love you all po. God bless us all always.